Good morning, Kapawpaw! Welcome to my vlog! Welcome to my life! Charot! Isang magandang umaga! Napakaganda naman ng weather ngayong araw na to dito sa Bahrain. So ngayon, pag-usapan natin yung mga inaakala mo na hindi pala. Nung bata pa tayo, kadalasan na naririnig natin sa mga matatanda kapag nagkikwento tungkol sa Middle East, kadalasan naiisip natin is itong malawak na buhangin, disyerto, mainit, walang puno, walang mga damo, puro buhangin lang. Nakakatakot, masasama ang ugali ng tao. Kahit ako nung bata pa ako, kapag naririnig ko ang Middle East, talagang naiisip ko na, ay buhangin dun, ay walang puno dun, ay mainit dun. Yun yung kadalasan na iniisip natin kung ano ba talaga ang meron sa Middle East. Meron pa mga sabi-sabi na, ay huwag kang pumunta dun kasi nananakit ang mga amo dun, ay mahirap magtrabaho dun, masasama ugali ng tao dun. Pero lagi nating itatak to sa ating isipan na hindi porkit ang isang tao ay nakaranas ng masamang experience sa kanilang mga amo, ibig sabihin ang ibang tao ay makakaranas din. Dahil lagi nating tatandaan na ang tao ay hindi pare-pareho. Kita ka na ba ng kamay na pantay-pantay? Di ba hindi naman? So ganun din ang isang tao. May mabait, may pangit, may maganda, may parang tima. Ito na nga mga kapawpaw, na nakapunta na ako sa Bahrain, dun ko lang nakita kung gaano pala kaganda ang Middle East. May mga hayop na malalaki, may mga zoo, may mga damo, may mga puno na hindi mo inaakala na meron sila. Kasi kadalasan iniisip natin na, ay, Middle East yun, walang meron dun, puro buhangin lang makikita mo dun. Pero mali kayo mga kapawpaw, ang daming damo dito. Minsan pinapagamas pa nga sa amin. Kakaloka, pati nga yung mga bulaklak na nakikita ko sa bakuran namin dati, meron dito. Di ba nakakatuwa? Kasi yung mga sinasabi nila doon na dati ang Middle East nga, maraming buhangin dyan, puro buhangin dyan, wala kang makikitang green dyan. Mali po kayo mga kapawpaw, marami dito, no? Minsan nga, may tae pa ng kalabaw eh. At saka isa pa mga pawpaw, maganda dagat nila dito, no? Tsaka libre, hindi katulad sa atin, may bayad, kaloka. At saka mga kapawpaw, hindi ka maiinip dito. Sabi nila maiinip ka daw dito kasi Middle East to. Mali naman sila mga kapawpaw. Naku, huwag kayo maniniwala sa kanila, kaya pumunta na kayo dito. Ang dami-daming pasyalan. Minsan nga mahihilo ka na kung saan ka pupunta eh. Maraming tao ang may maling akala tungkol sa Middle East. Iniisip na ito ay puro init, buhangin at disyerto. Pero sa Bahrain matutuklasan mo ang isang makulay na kultura at kasaysayan na puno ng mga tradisyon. Mula sa mga modernong infrastruktura at luxury hotel hanggang sa masiglang nightlife at mga kaganapan sa sining. Ang Bahrain ay nag-aanyaya sa lahat ng mga manlalakbay na maranasan ang tunay na yaman ng buhay dito. O di ba mga kapawpaw, sa kabila ng mga stereotype, ang Bahrain ay patunay na ang Middle East ay puno ng kahanga-hangang karanasan at oportunidad. Halika at tuklasin ang ganda ng Bahrain. Salamat kapawpaw. Thank you for watching. Please share and like my video. Bye-bye mga kapawpaw!